Ah, Torong School, Toro, Toro. Haman.
College bro.
Haman to. So hello guys.
Adto mi og Torong torong.
Pupunta kami sa Mount Torong Torong guys sa Lanao del Norte.
Pupunta kami doon. Tapos aakyat kami doon sa may bundok.
Oh, sa
Sa may tok, doon sa pinakatuktok.
sa pinatuktok ng bundok.
Tapos ang gawin namin doon, mag ano,
One hour later.
Hello guys, what's up? Sa amin guys, naka nakaabot na gud mi sa Mount Torong sa Mount Torong Torong. Kung unsa ka nindot ang Mount Torong Torong guys. So lantawan ninyo kung unsa ka gwapo ang view dire. Di ba grabe kahabog ang Mount ang grabe kahabog ang Mount Torong Torong guys. Nabulol na ko.
Ulo na ka!
So naburol na gud ko guys. O ano kasi grabe, ah uh, sobrang ganda ang view uh, ang view dito guys kasi ito yung building na to, uh, makikita ko doon sa aming sa aming eskwelahan. So ngayon guys, nakapunta for the first time in my life, nakapunta na ako dito. So ito yung building na lagi na lagi kong nakita kapag uh, doon kami sa eskwelahan namin sa Tubod College. So ito pala. So grabe, grabe ang ang view guys. Tapos ito, sobrang hangin at sobrang ginaw, sobrang guys, sobrang ginaw. So yun. So kukuha kami ng mga magandang view dito guys at uh, lahat ng mga bahay dito uh, makikita ninyo, tingnan niyo. Doon ang ang sa Tubod, ah doon. Saka yun.
One hour later.
Tara guys, uh, magala tayo dito. Tara, punta tayo doon sa ano, sa baba, sa ano, sa, sa taas ng building. Tala. So guys, uh, nandito na ako, umakyat. Ito pala ano, uh, ito yung building na lagi kong nakikita sa sa Tubod College. Ito yung building. So, ito yung second floor. So, grabe. Ito yung second floor guys. Tingnan niyo. So, makikita niyo lahat dito. Tingnan niyo guys, so sobrang ganda, di ba? So, sobrang taas. So, tara, sa punta pa tayo doon sa third floor para makita natin lahat ng kabuuan ng views sa Mount Torong Torong. Ito yung third floor guys. So, ito yung third floor. So, nakita nyo, ito yung third floor. So, ano, sobrang nakakamagaganda na yung nakakamagaganda na yung view. So, lahat kitang-kita. So, tingnan nyo. Diba? So, punta tayo rin sa fourth floor. Ah, uh, apat na palapag. So, yun yung fourth floor guys. So, ito yung panghuli, fourth floor. Oh, grabe, sobrang angas.
Oh, grabe! Sobrang angas!
Woo! So yun guys. So wow, grabe. So tingnan niyo. So tingnan niyo guys, sobrang ganda lahat. Lahat ng bahay makikita mo dito. So di so di ko alam kung saan yung school namin. Pero <laughs> pero ah, tara school, tara, tara.
I think mura mura dito ay. Turo oh. Turo oh, taka mga tubod college turo oh.
Haman. Haman tubod ka. Ato tubod college kato.
Turo garo. Oh, mura mo tubod college.
Tara tubod college oh. Tara ang panggilbe, oh, panggilbe.
Na. Oh. Oh. Ay oo, turo oh, tubod college.
Tara tubod college, tara to puti.
Rato puti.
To.
Tato. Tato.
Buto to to.
Oh, sa mga kalsada to tubod college ay.
To Tubod College, to Tubod College oh. Tatong ano naka-white. So kung so kung nakita ninyo pero hindi niyo makita
Naka-white, so kung, so kung nakita ninyo, pero hindi niyo makita kay
kasi sobrang layo. <laughs> Guys, kami lang yung nakita pero sa camera ko hindi niyo makita kasi sobrang layo. So dito, hey, nandito ako, hey yo.
Sobrang blurred.
So kapag kumakaway siguro ako, so
One hour later.
So guys, ah uh, dan ano ang ang school namin, so i-zoom ko. So diyan. So merong naka-white na ano na building, 'yon yung school namin kasi klarong-klaro dito guys. So tara. Diyan mo tanangagi oh. No? Oh, diri dai. Uyok. Torang eskwelahan yun daw, Tubod College oh. <laughs> Klaro kayo. So, yun guys. <clears throat> Sobrang uh, ang Mount Torong Torong guys, uh, makita lang dito uh, makita lang sa uh, Barangay Kaikai Renabor, Tubod, Lanao del Norte. So, grabe guys, sobrang ganda ng view dito. Uh, naka sobrang over naka overwhelm overwhelm sa tapos yun, so yun guys, uh, ano, papunta na kami sa baba. So yung kasama ko nandun nandun pa. Yun. So so punta muna kami sa baba.
Picture ka. Daraw nindot.
Sa ayun guys, so uh, papauwi na po kami. So sige sige sige. So yun guys, uh, papauwi na po kami. Tapos na po kami. Tapos na po kami mag-shoot mag-shoot dito. So grabe. So tara.